So mapagpalang araw ulit mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kamais, mga kasaka. Kamusta po kayo guys? At dito po tayo. Sisimula na tayong mag-harvest ng sweet pearl. Ito po yung itinanim ni Tatang nung tanga pa tudoy niya. So nagpatubig po siya nung tinanim niya to kasi wala pang mga ulan noon. So pang 64 days po ngayon. At ito po, blessing din po na ang problema kasi natin dito, bukas pa sana pipitasin pang 65, kaso lang mabilis po ang mga kaibigan o yung mga tinatawag sa Ilocano, kadkadwa, mga daga. So ito po, sinimulan na natin pitasin o tatapusin na natin pitasin, sabi ko sana, kasi baka sayang naman yung mga kakainin ng kadkadwa.
Kasama.
Mga kasama. Matalino po kasi yung mga yan eh. So sayang din po. Lalo na pinipili po nila yung magandang size. <laughs> Choosy pa sila. <laughs> Joke lang po. Ayan, so yan po, nagpipitas po tayo ngayon. Dito tayo sa loob. Kasama po natin si Tatang, si Pidnap, si Uncle Ray, si anak ni Kuya Roland, si JM, tsaka si Kuya Henry. Mga isang kan lang po to, 1 kilo lang po ang tinanim namin dito, more or less 1 kilo po. So kasalukuyan. Sakto, may kan po, may naamoy kami dito. Time bomb. <laughs> May tuma. <laughs> Ayan guys, so pipitas po tayo. Nilan, enjoy. Enjoy ba?
Enjoy.
Pero dati kag burburas ti kasi natampay.
Nga ata burburas mo di ko.
Yellow corn.
Nagango.
Yellow corn niya. Ay nagango puraw kadapi niya. Yellow corn, eh, sorry. Kaduan saja niya yellow corn. Diyan niya. Ano kuya? Ito, vlog tayo. Kuya Henry. Ayan. Ayan si bunso namin, si Froilan. Ayan. Papalaban magbuhat. Si Uncle Ray na. Kel! Ayan po. So, ito na po yung size niya po. Nakita mo, Kel? Nakita mo? May kwan po kasi, may nagdumi po dito sa malapit sa amin, dito sa sakto siguro kanina o kahapon to. O baka kanina lang umaga po. Eh, naamoy po natin. <laughs> Tinatawanan na lang po namin. Yun talaga.
So yun guys, at ito po, blessing din kasi nakontrol po natin yung uod. Kaso lang ang iniiwasan kasi natin kung pipitasin pa natin bukas, eh kakainin po ng mga kaibigan, ng kadkadwa. Kaya ito po, nag-decide na po kami na pitasin na ngayon dahil sakto po may nag-order na rin po. At sold out na po, kaya may siguro makakuha tayo dito ng 15 sako, eh sakto po yung order. Ang kalakaran po ngayon, ang presyuhan po natin ng mais ngayon dito sa amin is nasa magre-range po yan ng 1.7, 1.8 po ng 52 kilos. So yung 52 kilos po, average po ang piraso niya is nasa 200 pieces po. So papatak na pag pirasuhan o per piece ang labanan o presyuhan, nasa 850 ang isang piraso. Pag per kilo po, nasa 35 pesos per kilo po. Yan po yung presyuhan natin sa Sweet Pearl. So good thing po, ito po yung nakita nyo po na sa video natin na in-sprayan po natin noon. Ito yung pinakauna na tanim po natin na Sweet Pearl. Eh, Prevathon lang po ang maasahan namin na pang-control talaga ng FAW o yung tinatawag na insekto o uod o fall army worm, kadalasan po sa mais. Ayan guys, so ano pa ba? Ano pa ba yung mga kailangan natin sabihin? Yun lang kasi talaga kailangan talaga pagka may umaatake na po na mga kaibigan, eh, kailangan na talagang mag-decide na magpitas agad. Kasi sayang din po, makakakain sila ng mga 20 pieces, nasa kon na po yun. Nasa more or less, kulang-kulang 200 pesos na rin po ang bayad dun pag 20 na piraso. Eh paano kung nasa 100 po? At saka medyo magulang na rin itong kanya, itong butil niya o pati mga balat niya ay nagyeyelo na. Ito na po siya. Ito po yung ayan guys, so hanggang sa muli, dito muna po. At kung may mga katanungan sa mga kanto pag aalaga o paano magtanim, mag-alaga ng Sweet Pearl, eh, mag-comment lang po kayo sa comment box at sasagutin po natin, sisikapin natin sasagutin sa abot ng ating mga kaya. Maraming salamat mga ka-prepper, mga kamais. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka.